Ang Doveland, Wisconsin ay isang maliit na bayan sa state ng Wisconsin sa Amerika na sinasabing biglang nawala noong dekada 90. Ang kwento tungkol sa bayan na ito ay nababalot ng misteryo at kababalaghan na hanggang ngayon ay hindi pa rin maipaliwanag. Ayon sa mga taga-Wisconsin ay may mga kamag-anak silang dating nakatira doon at nagpapatunay rito ang mga souvenir sa lugar tulad ng mugs at t-shirt na may nakalagay na Doveland. Kahit may mga lumalabas sa Google na search result tungkol sa Doveland, Wisconsin, ang nilalaman naman ng mga resulta ay tungkol sa misteryo ng lugar na ito. Walang resultang makikita sa Google tungkol sa Doveland, Wisconsin na nag-e-exist nga talaga ito sa totoong buhay. Ayon sa eksplanasyon ng iba, ay kaya misteryoso ang lugar na ito ay dahil sa Mandela Effect or mass delusion. Sabi naman ng ilan ay isa itong urban legend. May mga teorya din na kaya nabura ang bayan na ito ay dahil sa nasirang dam na malapit dito. Kaya naman inagos ang mga kabahayan na dating nakatira doon. Sabi naman ng ilan ay kaya nawala ang bayan na ito ay dahil sa military experiment na nagkamali. May mga ilang tao ang nagsasabi na may mga kakilala silang nakatira sa lugar na ito. May mga nagsasabi naman na walang ganong klaseng lugar sa Wisconsin. Dahil sa samot-saring teorya tungkol sa Doveland at sa kasikatan ng lugar na ito, ay may mga nagnanais na itong gawing realidad.